Nagtataas ang infrastruktura, ang kamanghamanghang naglalakihang arena sa buong mundo. Mula sa matikas na estruktura hanggang sa mga impresibong pasilidad. Ano-ano nga ba ang pinakamalalaking arena at saan kaya matatagpuan ang mga world-class na arena sa buong mundo? Limang pinakamalalaking arena sa buong mundo. Yan ang ating aalamin. Panglima, The United Center. Ang United Center na matatagpuan sa Chicago, Illinois ay isa sa mga pinakamahahalagang pasilidad sa kasaysayan ng sports at entertainment. Itinatag noong 1994, ang pasilidad na ito ay nagsilbing tahanan para sa NBA team ng Chicago Bulls ng NHL team na Chicago Blackhawks. Ang pagpapalit nito sa dating Chicago Stadium ay nagdala ng bagong yugto ng kasaysayan para sa mga manlalaro at mga tagahanga. Isa itong puok kung saan nabuo ang mga pangarap at naganap ang mga makasaysayang kaganapan, partikular na sa panahon ng dominasyon ng Chicago Bulls sa ilalim ng pagtatanghal ni Michael Jordan. Sa paglipas ng panahon, ang United Center ay hindi lamang naging lugar para sa mga laban sa basketball at hockey, kundi nagiging sentro rin para sa masalimuot na palakaran ng kultura. Nagiging bahagi ito ng makulay na buhay ng Chicago, kung saan naganap ang mga mahahalagang kultura sa kaganapan. Mga konsyerto at mga sikat na mga mang-aawit at iba't ibang pista. Ang pasilidad ay hindi lamang isang sports arena, kundi isang yugto ng pambansang kaganapan at pagtatanghal. Ang United Center bilang isang sentro ng sports at entertainment ay may kakayahan na mag-accommodate ng 23,500 na katao na nagbibigay daan para sa masiglang karanasan at pagtitipon. Patuloy itong naglilingkod bilang isa sa mga pangunahing venue sa lungsod ng Chicago. Nagtutok sa pagbibigay ng hindi malilimutang karanasan para sa lahat ng mga tagahanga ng sports at sining sa rehiyon. Pang-apat, Stark Arena. Ang Stark Arena sa Belgrade, Serbia ay isang mahalagang pasilidad na may kahalagahan sa kasaysayan ng pambansang entertainment at sports. Itinatag ang arena noong 1991 bilang bahagi ng proyektong pang-imprastruktura para sa Universiade, isang pandaigdigang kaganapan ng palakasan para sa mga unibersidad. Sa paglipas ng mga taon, naging sentro ang Stark Arena para sa iba't ibang mga kaganapan, kabilang ang mga malalaking konsyerto, laro ng basketball at iba pang mga pampublikong pagtitipon.
Nagsilbing saksi ang arena sa iba't ibang yugto ng kasaysayan, kasama na ang kaganapan ng sining, kultura at palakasan. Ang Stark Arena ay may kakayahan na mag-accommodate ng malalaking crowd na merong kapasidad na umaabot ng 24,300 na mga manonood. Sa pamamagitan ng pagiging hub ng mga pampublikong pagtitipon, nagbibigay ang Stark Arena ng masiglang papel sa pagpapayaman sa kultura at entertainment sa Belgrade at sa buong Serbia. Pangatlo, Saitama Super Arena. Ang Saitama Super Arena sa Japan ay isang natatanging pasilidad na may kahalagahan sa kasaysayan ng larangan ng sports at entertainment. Itinatag ang arena noong 2000 at nagsilbing host sa iba't ibang prestihiyosong kaganapan tulad ng mga laro sa Olympics at World Figure Skating Championships. Ang disenyo ng Saitama Super Arena ay nagsusulong ng adaptabilidad na maaaring baguhin ang kanyang sukat depende sa uri ng kaganapan. Mula sa mas maliit na setting para sa mga intimated na mga konsyerto hanggang sa mas malaking venue para sa mga sports events. Isa itong pangunahing sentro para sa mga malalaking konsyerto at palabas sa Japan, kung saan kilala ito sa modernong arkitektura at teknolohiya. Ang kapasidad nito ay maaaring umabot sa higit 37,000 katao, depende sa kaayusan ng pagkakabukas na nagbibigay daan sa masiglang karanasan para sa mga manonood. Sa pamamagitan ng pagiging sentro ng sining, palakasan at entertainment, nagbibigay ang Saitama Super Arena ng makabuluhang kontribusyon sa kultura at ekonomiya ng Japan. Pangalawa, Paris La Défense Arena. Ang Paris La Défense Arena sa France ay isang kamanghamanghang pasilidad na hindi lamang sumasalamin sa modernong arkitektura at teknolohiya, kundi nagiging sentro din ng makabuluhang kaganapan sa larangan ng sports at entertainment. Ang arena na binuksan noong 2017 ay agad naging pangunahing venue para sa mga iba't ibang kaganapan. Naglalaman ng mga sports events, malalaking konsyerto, at iba't ibang entertainment shows. Isang pangunahing yugto ito sa pambansang larangan ng palakasan at sining sa France. Bilang tahanan ng kupunan ng rugby na Racing 92, ang Paris La Défense Arena ay naging sentro ng sigla at laban sa larangan ng rugby. Nagdadala ng karangalan sa kupunan at nakatutok sa masiglang pagsuporta ng mga tagahanga. Hindi lang ito isang pasilidad para sa sports, kundi isang plataporma din para sa sining at kultura. Ang arena ay ipinatayo malapit sa business district ng La Défense. Nagbibigay ng kahanga-hangang karanasan sa mga manonood sa pamamagitan ng world-class facilities nito at state-of-the-art na teknolohiya. Ang kapasidad ng Paris La Défense Arena na umaabot sa mga 40,000 katao ay nagbibigay ng malawak na espasyo para sa malalaking kaganapan at pagtitipon.
Nagtataglay ng kakayahang mag-host ng mga pandaigdigang kaganapan bilang bahagi ng kultural at palakasan na landscape ng Paris. Naglalarawan ang arena ng yaman ng sining at palakasan sa lungsod. Nagdadala ng makabuluhang ambag sa pagpapayaman sa buhay ng mga mamamayan at mga bisita ng lungsod. Sa bawat kaganapan na ginaganap dito, ang Paris La Defense Arena ay nagbibigay buhay sa pangarap at nagtataglay ng diwa ng kaganapang pampubliko at pagkakaisa. At ang una, The Philippine Arena. Ang Philippine Arena na matatagpuan sa Bulacan ay isang hindi makakalimutang landmark sa kasaysayan ng Pilipinas. Binuksan ito noong 2014 bilang sentro para sa iba't ibang kaganapan, kabilang ang mga malalaking konsyerto, sports events at religious gatherings. Ang Philippine Arena ay tanyag hindi lamang sa kanyang impresibong sukat at disenyo, kundi pati na rin sa pagiging pinakamalaking arena sa buong mundo para sa sports at entertainment, na may kapasidad na umaabot sa mahigit 55,000 katao. Ito ay nagiging sentro ng iba't ibang kaganapan, nagbibigay daan sa pagbibigay buhay sa mga pangunahing okasyon sa bansa. Ang Philippine Arena ay nagiging simbolo ng pag-unlad at pagkakaisa. Naglilingkod bilang pambansang venue para sa mga pangunahing kaganapan na nagpapakita ng yaman at kultura at pagkakakilanlan ng Pilipino. Ang bawat arena ay may sariling kwento at kasaysayan na naglalarawan ng kahalagahan nito sa larangan ng sports at entertainment. Ito'y isang pagsusuri sa mga kahanga-hangang estruktura na hindi lamang nagbibigay daan sa malalaking kaganapan, kundi pati na rin sa mga makabuluhang kwento ng tagumpay, pag-asa at kasiyahan. Sa mga nabanggit sa listahan, sa pinakamalaking arena sa buong mundo, ano ang pinakagusto mong puntahan? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang ating video at i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!